Wow! Gwapo naman ni Andres! Wow, Andres!
Wow. Tuwan-tuwa siya, mami.
Baby! Tuwa nga siya.
Oh, no.
Wow, nakabili na si Andres at naibalot na rin.
Sulatan mo na lang.
Ah, ah. Kamusta mga kabeshi? Welcome back po sa aking YouTube channel. And for today's vlog, ako po ay magre-remit ngayon doon sa supplier ng ating Kabeshi's merchandise. Yun po ay yung mga galing sa, uh, na-imported na mga damit galing sa ibang bansa.
Mga jacket,
Meron tayo ng jacket, ang mga t-shirts, men's shirts, yan, leggings, at marami pang iba.
t-shirt, yan.
Ay, yun po ay personally ko pong inaabot sa kanya ang aking mga benta. At from time to time ay ina-update ko rin siya. So let's go! At sinamahan na rin po ako ni Daddy. Thank you, Daddy, sa pagsama sa akin. At eto kasi ay biglaan.
Sinamahan kita o ako ang sinamahan mo?
Ah, sinamahan mo ako.
Kasi two times nang ako ang nagre-remit eh.
<laughs> Two times bang ikaw? <laughs> Pero sa totoo talaga, akong kausap ay kumbaga lagi kita, lagi akong humihingi ng favor sa iyo. So thank you, Daddy, dahil palagi kang available para sa amin. At isinama na rin namin si Andres. Ngayon po ay tulog si Andres. At Daddy, okay lang ba kasi doon kayo lagi nagmi-meet, 'di ba, sa Dasma? Ay plano ko sana na ibili na ng regalo si Teo.
Ay, ah.
Kaya, uh, kaya
Ano ba ang ano natin?
si Andres ay kasali sa labindalawang terno.
Anong... Wow.
So ibibili natin si Teo ng terno. Ay plano ko ibili sa S M na lang.
Okay. Ah, sige.
At gawa nung doon ay may S M Dasma. Tapos ibibili ko na rin si Bobby ng kanyang gatas.
Okay, mami.
Wow. <laughs> At si Bobby po ay talagang
Kagabi kayo nag-aaway na.
nag-aaway na kami. Hindi naman kami nag-aaway pero talagang si Bobby malakas ang kanyang demand.
Si Bobby. Yeah.
Kaya kailangan ko nang i-ano yung demand ni Bobby. Kumbaga oh, ang gaganda talaga po ng mga halaman dito. Ako'y na ano na naman. Dito po kami sa, yes.
Tuyong-tuyo ka na kagabi, mami. Dry na dry na.
Gawa ng paggabi po. Siyempre, wala akong water intake. Wala akong intake. Wala akong, ano, ilalabas ko. Parang gano'n. Eh, tap, tapos si Bobby, hindi naman siya yung every one hour or two hours.
Gutom na gutom.
Siya every thirty minutes. <laughs> Kaya talagang ako eh, nadadry kay Bobby.
Gutom na gutom.
Ay naisip kong ibili na. Since na six months naman na siya at mag seven months na si Bobby. Eh siguro ay okay naman na imimix ko na siya, Daddy. Mixed breastfeed.
Ah, mix pa rin.
Mm, papadadayin ko pa may breastfeed at saka may formula.
May breastfeed, saka may... Uh, uh,
Dito po kami dumaan ni Daddy sa Silang Bayan. Ito yung marami mga tindang halaman. Mga gagandang halaman. Wow, ang ganda naman dito. Andito na po kami. Ay, natakpan na. <laughs> Ito malaking ano. Oh, ganda dito ah. Meron pala ditong perya.
Palaruan na.
Oo. S M City Dasmariñas.
Oh.
Andito na po kami mga kabeshi. At wala pa yung kausap ko, Daddy.
Ah.
Ah, siya daw ay nasa biyahe pa.
So nauna ito.
Eto na muna tayo. Daan muna tayong S M. At ako'y bibili ng regalo ni Teo at saka gatas ni Bobby. Wow! Nung college ako'y malapit dito ang school, Daddy. Ng aking alma mater.
Wow.
Cavite.
Oh, may ganong alaala.
Oo. So ayun mga kabeshi, bale si Daddy po ay nagpa-park lang. Nauna na akong bumaba at ako ay may mga gagawin pa. Oh, taas na dito. Ang laki na ng S M Dasma. Hanapin ko yung Lay Bare mga kabeshi. Ayan, hinahanap ko pa rin kung nasaan yung Lay Bare. So ayan mga kabeshi, nasa third floor daw. Nakikita ko na. Ayan mga kabeshi, itong hinahanap ko, ang Lay Bare. Ayan mga kabeshi, waiting na po ako. So ayan mga kabeshi, bale magpapa-underarm po tayo ngayon. At saka magpapa-thread na rin ako ng kilay. Ayan. Ah, syempre napaka-importante po na alagaan po natin ang ating mga sarili, mga kabeshis, para mas maalagaan po natin ang ating pamilya at mga anak natin. So this is, uh, kumbaga, mag-, magandang time para sa akin. Isa ito sa mga tinetreasure ko na oras. Ang mommy time.
So ayan mga kabeshi, sakto po at katatapos ko lang magpa-thread at saka itong underarm. At nandito na daw po yung ating supplier ng mga damit. Ako na lang makikipagkita dahil sabi ni Daddy si Andres daw ay tulog na tulog pa. Ma- masyadong maano yung tulog ni Andres. Masarap. Kaya ayaw namang gisingin ni Daddy.
Much, much, much later.
So ayan mga kabeshi, magkasama na po kami ni Daddy. Daddy, ako yung nakapagpa-thread saka underarm. <laughs> Thank you, Lord.
Wow.
At At bali na-meet na rin natin yung ating supplier at naibigay na sa kanya yung kita ng merchandise.
Yes.
At meron siyang pabigay sa atin na pa-birthday.
Wow!
Salamat po.
Salamat po. God bless po. And looking forward sa mga bagong product.
God bless po. Yes. Oo nga, tama.
Yeah.
Nabanggit niya sa atin iyon.
Yeah, salamat po.
Salamat po at na sa pagtitiwala po ninyo sa aming mag-asawa. Napakalaking tulong po ninyo sa amin. God bless you all po more and more.
God bless po.
Nakapag-toilet na si Dad at nakapagpalit na rin po si Andres ng damit. Okay, bibili na tayo ng gift ni Teo.
Ah, oh, kahit wala na muna to.
Saka ng gatas ni An- ni <laughs>
At lalong na ano yung kanyang buhok. Indoor naman. Mamaya na natin.
Saka yung gatas ni Bobby. Napa- napaka-fruitful ng araw na ito. Nakapaggawa tayo ng sukat, nakapagpadala kaninang umaga, at ngayon naman ay na-meet natin ang ating supplier. Salamat po ulit. Outfit of the day naman, Daddy. Thank you po. Ngayon lang nagkasya yung damit. Matagal na niya na, matagal nang may nagbigay sa kanya niyan. Tinago ko. Kasya na nga. Salamat po. Papasok muna kami sa supermarket at bibili lang kami ng gatas ni Bobby. Ayan mga kabeshi, nakabili na po kami ng gatas ni Bobby. Etong Nan OptiPro six to twelve months. Dahil si Bobby ay magsa seven months na. Tatry. Ito lang po munang maliit yung nabili namin. My eye is so big na.
Hindi siya takot, mami.
That's so big.
Nauuna pa. Kailangan ko pa nga ako natatakot para sa kanya eh.
Wow! Daddy, ang alam ko si Teo ay walang pan-swimming na terno.
Mm.
Pwedeng terno na swimming. Di naman sinabi doon na pajama.
Check mo. Mm, ayun, may pajama din. Check mo.
Ah, sige. Check natin ah.
Maraming pamimilian. Ayan po, ito. Maraming terno dito, mami.
Dami nga.
Yan.
For Teo.
Gusto ko yung terno, yung magkakulay.
Ha?
Yung magkakulay, parang ito eh. Oo.
May tingin pa tayo.
Ayun pa dati, meron pa dito.
Meron pa dyan?
Anong kami
Basta ang isukat mo na, Mami, kay Andres. Pagkasya na kay Andres ay pwede na kay Teo, ganun. Si Teo mabilis lumaki.
Baby shark. Parang si Andres ang gusto.
<laughs> Kala ni Andres ay kanya.
Kung ano yung mga ganito, marami na si Teo. Mga ganyan, marami.
Ito, Mami, ang dami dito. Yan po, tingin-tingin pa rin si Mami Janet.
Terno na. Baby shark. Wow! Here. Wow!
Pogi, Mami.
Guwapo!
<laughs> Pogi.
Wow! Wow!
Oh.
Wow! Guwapo naman ni Andres.
So, meron din dito fifty percent off. Pero gusto talaga ni Mami ay ano, pan-swimming, no?
At si Teo na may
Ano yan, crab, saka ito baby shark.
baby shark.
Mahilig din naman siya mag-baby shark. Magkano ganyan?
Say seven hundred.
Ang terno na, seven hundred. Grabe, no? Kasi presyo na ng damit ko. Yung mga pambata, oo.
Mga baby ngayon.
Yun na rin ang presyo ng ano, pangmatanda.
Oo, yun na rin.
<laughs>
May size kaya yung malaki?
Yan, Mami, maganda yan. Yan, yan, yan.
Parang kasya sa kanya to.
Oo. Anong size niyan, Mami?
Tuti.
Ayan, terno na yan. May shorts. Wow! Hindi pala short at talagang brief, oh.
Kabrep si Teo.
<laughs>
Ay, look at Kuya Teo. Ay, Kuya Teo. Look at your pamang Look at your pamangkin.
Tito nga siya, eh. Eh, <laughs> basta kasya kay Andres, ay okay na yun, Mami.
Okay yung ganitong kulay, Daddy.
Ayan. Oo, okay na yan. Nakakaputi yan sa, nakakaputi yan sa bata.
Tuti kaya o three na? Tuti lang.
I-treat mo na at siya ay mabilis lumaki.
Girl, yung mga pinipiga, ribbon, balloon.
Yan, okay na yan. Eh, i-treat mo na, Mami.
Wala na.
Yan.
<laughs>
Hmm. Ayan, no? Kasya kay Andres, no?
Baby! Oo. Wow, Andres!
Wow. Tuwan-tuwa siya, Mami.
Baby! Tutuwa nga siya.
Oh, no.
Wow! Okay lang naman yung shorts, Dad, no?
Yep. Andres, oh. Oh, parang surfer. Pwede na yan, oh. Mas malaki pa dyan.
Para mas malaki pa ng isa pa.
Pero pwede para magamit na kagad ni Teo.
Sa bagay. Pag kasi, oh, gusto mo i-try ko itong isa, ipasuot ko kay Andres.
My daddy said,
So, yung pinakamalaki na ang kukunin ni Janet, forty.
Saan design, sir?
Ano pa? Ito pong, ito po. Ayan po. Yung, opo, yung forty.
Okay na po yan.
Yan.
Plastic.
At salamat po. Yan. At yan, Mami, kahit malaki, hindi masasayang. At ang bata ay mabilis lumaki.
Oo. Oo.
Mami, pinaasa mo naman si Ay. Akala niya ay kanya. Ayan po, babayaran na ni Mami Janet. Patingin niya. Yung pang-gift na, Mami. Yung pang-gift wrap na.
Ayan mga kabeshi, kami po ay nakabili na ng pangregalo ka ni Andres at Bobby kay Teo. Actually, si Andres lang yung nakalista pala. Eto na. Thank you, Lord. Pauwi na tayo, Dad. Wow, nakabili na si Andres at naibalot na rin.
Sulatan mo na lang.
Ah, ah. Color blue. Thank you so much.
Let's go na.
Let's go, Andres.
Hintay na si Bobby.
Pauwi na tayo.
Yes.
Magta-toilet lang si Andres. Ayan mga kabeshi, kami po ay pauwi na. Let's go. At nauna na si Daddy, ayun po ah. Napakasarap ding mamili ng panregalo na pupunta ka sa isang store tapos ay pipili ka. Usually kasi ngayon, sa panahon ngayon, puro online na talaga eh. Kaya maganda rin na nakakapunta tayo sa store. Masayang experience. At nag-enjoy din itong isang si Andres. <laughs> Yay! Okay. Uwi ang time na. Miss na natin si Bobby.
One hour later.
More, eat more. Gulay.
no, I eat demo, eat.
Eat what? Ba't parang yung mata mo'y antok na antok ka?
Wow.
Hmm?
Ow!
Ayan mga kabeshi, dumating na yung ating chupon ni Bobby. At i-unboxing ko lang muna.
<laughs> Mm.
Excited na si Bobby.
Yes, Bobby, it's for you.
At bago siya matulog, ay papadedehin ko muna na ito.
Pag minsan po si Bobby na dede, galit na galit yung pala walang nakukuha, mami, no?
Ano nakakuha?
At malakas po ito. So ngayon, ang gagawin daw ni Mami ay alternate yan, mix.
Alternate.
Hindi naman natin pure formula. Dede pa rin sa'yo na breastfeed saka formula.
Oo, dede. Oo.
<laughs> Maingay po si Andres.
Nagtatawanan yung dalawa.
Naglalaro yung dalawa.
Sarap na may bata sa bahay at maingay.
Yup. Thank you, Lord.
<laughs> Dati nung daddy, ta- oh.
Aba, ano yan, Mami?
Wow! What ito ni ah, Bobby?
Dapat magkaiba sila ni Ay. Baka si Ay malit.
Ha?
Alam mo naman si Ay.
Iba ito. Ibang, oo, oo.
Ah, magkaiba na itsura.
Three months plus.
Okay. At least. Gawa ng si Andres, maano siya. Pag alam niyang kanya, Mami, hindi niya pinap... Ano siya?
Yung akin to, oo.
Protective. Oo, ganon. Nandun na siya sa stage na ganon.
Oo.
Toddler na ganon.
Oo na. Yung pa, nahirapan siya mag-share.
Hindi. Parang tinuturuan pa lang natin siya kung paano mag-share.
Mag-share. Ito daddy yung kay Bobby.
Pero pag yan kasi na, ah, at least iba. Pero, oh, laki eh.
Magkaiba sila. Bobby! Pang three months and above na ito.
Okay, that's Bobby.
Wow!
Yan po.
Medium flow lang ito pala.
Okay, Bobby. So, ibig sabihin maliit lang yung ano niya, yung flow, no?
Oo, medium.
Okay.
So, ito iwawash ko na daddy at saka
Tatry mo na tonight.
mm, at nakabili na rin tayo ng gatas ni Bobby.
Yes. So, yun po. Excited. Recommended naman yan, no? Hindi, yung plastic na yan, okay naman.
Oo. Oo. Ito ay B P, oo. B P number five.
Okay.
Recommended reusable.
Okay, Mami. Excited na si Bobby. Nagka, nagwawala na kalong-kalong ko po si Bobby.
Kaya ako, nakayugasan ko na to.
Kalong-kalong ko si Bobby, man. Nagwawala. <laughs>
Who wants milk? Which one is Ai?
Alin dyan ang sa'yo, Andres?
Two.
Which one is Ai's milk?
Two.
Oh, yan.
Two. Okay, Ai's milk.
<laughs> How about Bobby?
Which one is Bobby's milk?
Pati Mami Lion, sabi ni Andres, sa kanya daw big.
Sa kanya yung big.
Tapos kay <laughs> Bobby, small lion.
<laughs> Nilapit niya ito pagtulog.
Pero, oo, oh, merong hatian yung dalawa.
Ano? Okay, Bobby's milk.
Oh, try.
Okay, first time.
I-elevate mo kaya ng kaunti si Bobby, no?
Sige. Oh, excited na si Bobby.
<laughs> Yes.
Obserbahan mo muna at first time niya.
Yes.
Wow, Andres, Bobby. <laughs> Ba't ganyan yung tsura ni Bobby? <laughs>
Oo.
Yan, ganyan muna, mami, na.
Oo.
Kunwari sa'yo na, dede.
Oo.
Parang madami, malakas yung ano niya, hindi.
Medium flow nga lang to eh. three months plus and above eh.
Medium lang yan. Okay. Aba, gusto niya, oh.
Mm.
<laughs> Ah, nag-a-adjust pa.
Nag-a-adjust pa siguro.
<laughs> Tigisan na yung dalawa.
I just do one, one,
<laughs>
Naninibago siguro si Bobby.
five, five.
Yeah.